Sali na po!
Sali na po!
Ika-33 linggo na po sa karaniwang panahon. Ibig sabihin, panghuli na to kasi next Sunday po, Kristo Reyna eh. So ano ba yung katapusan? Siyempre, pag sinabi natin in those days, mga darating ang panahon na yun, akala natin end of the world. Pwede, pero mas higit mahalaga sa simbahan ay bawat isa sa atin, darating yung katapusan ng buhay. Pinapaalala po sa atin na ano bang, sa katapusan ng buhay, saan tayo mapupunta? Depende po, kasi daw, sa mga panahon-panahon na ito, kahit ngayon, may mga salanta, may mga paghihirap, may nangyayari. Pero dalawang uri po ng tao ang reaction dyan. Ang reaction ng masasama, lalo pa silang pabigat. Mabigat na nga po nangyayari, pabigat pa. Ang mabubuting tao, hindi lang nagpapagaan, gumagawa ng paraan para gumaan ang buhay ng ibang tao. Saan po kaya tayo nabilang sa nakaraang unos at bagyo?